May bagong bukas na restaurant dito sa Better Living Parañaque. So, itatry natin. Itutour ko kayo. So, tara, tour guide yarn. Pagpasok mo nga, may makikita ka na agad ng mga bestseller nila na pwede mong i-take out. Bale, Singaporean mixed Chinese food yung pang food nila dito. Dahil nga, first time ko lang din dito kumain, isi-share ko lang din sa inyo. So, ayan, paakyat na tayo niya sa second floor. Ang laki ng space nila ha. Dito nga kami magkikita-kita ng mga friendship ko. Inaya ko sila ditong kumain para ilibre ko sila. <laughs> Ha, charot lang. Ako yung magpapalibre. <laughs> So, eto na nga yung second floor. So, iikot ko lang kayo. Ang lawak, no? So, habang kinakwentuhan ko kayo. <laughs> Kasi sobrang tagal na rin namin kasi hindi nakakapag-get together. Mga alam mo yun, mga busy mommy, hindi nagkakatagpo ng schedule kasi nagsilipat-lipat na yung mga anak namin ng iba't ibang school. Kaya bihira na lang din kami magkita. So, ayun na nga yung name ng restaurant, Eat Fresh. O, di ba yung kulay, nakaka-good vibes na, tsaka yung pangalan. Sa marami kayong pagpipiliang menu dito. Dito naman sa my side, ito yung parang fresh air lang. Kung ayaw mo ng may aircon, pwede kayong mag-dine in dito. At ito naman yung overlooking niya. Bale, ayan yung parking, yung harap niya. So, ito yung mga menu, meron din mga party box, at ito na nga yung friendship ko, nag-isa-isa na silang sumubo. Ayan si Minette, at ito naman si Daddy Bobby, na sarap na sarap din, at si Mina, na ox na ox sa kanya yung mga pagkain, at siya din si Cecil, at ito naman si Bebs, o di ba mga nagpapa-cute. So, sobrang chikadora ko, hindi ko na picturean, na videohan yung mga food. So, ayun lang yung na-videohan ko. <laughs> Yung pansit. So, inisa-isa na namin. At saka, syempre, minsan lang lang kami nagkita-kita. So, ayan, ang dami namin food at nag-picture taking after.
Paano mag-check out ang mayaman? Paano mag-check out ang mayaman?
O, paano, paano?
Pero mahirap tayo kaya... Ano, Amin, sige na. Depende pala. Magkano pala sa'yo? three thousand. Huwag na ako nakikinig. Bingi ako ngayon. <laughs> Bingi ako. Para sulit tayo yung binayad. <laughs> Lagyan natin dito. Maliit lang yung bag ko, Day. Ang liit lang, oh. Hindi kasya. So, gagawin natin. Dito natin lalagay. Tara namin, uwi na tayo. <laughs>
Sandali, mangongolekta pa ako.